Nahuli na ang mga suspek sa likod ng pagpatay sa 11 taong gulang na batang babae sa General Trias, Cavite. Ayon sa mga pulis, ginahasa rin daw ang bata. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Arestado ang dalawang sospek sa pagpatay sa 11 anyos na si Rhea May sa General Trias, Cavite. Natagpuan ang bangkay ng bata sa masukal na lugar, ilang metro ang layo mula sa kanilang bahay. Sa tulong ng isang testigo, nakilala raw ang mga sospek na sina Chester J. Pobadilla at si Alex Bagalaksa. Sa pag-iimbestiga ng General Trias Police, natukoy nila ang isang tricycle driver na nakakita sa biktima habang ito ay iniutusan daw ng isang lalaki para bumili ng sigarilyo. Dito na sila nagkaroon ng lead para makilala at matukoy ang suspect. Ayon sa mga pulis, agad naman daw umamin si Pobadilla sa ginawang krimen. Sa isang paaralan daw ginawa ang pagpatay sa bata.
Binitbit nila or binuhat papunta doon sa compound ng isang school. Even though nakasarado yung gate ng school, pwedeng dumaan dito sa gilid.
Si Bagalaksa naman daw ang humalay sa biktima na kasama ni Pobadilla na construction worker.
Di umano ay ang unang gumahasa kasi positive naman po na ginahasa talaga, may mga lacerations. Ang cause of death is asphyxia through strangulation or sinakal.
Kwento ni Pobadilla, birthday raw ni Bagalaksa kaya sila nag-inuman. Nakita raw nilang nasa labas ng bahay si Rhea May kaya inutusan niya ang batang bumili ng sigarilyo. Pero hindi niya na raw maalala ang sumunod na pangyayari. Dahil sa takot na magsumbong ang bata, sinakal niya si Rhea May. Pero itinanggi niyang hinalay niya ang biktima.
Inaamin ko po, sinakal ko po yon na nagawa ko po yung ganon. Hindi ko lang po, sa kalasingan ko lang po. Hindi po alam ng rape eh. Hindi ikaw. Hindi po. Pero, sino? Ewan ko lang po yung isa. Hindi ko po ni-rape yung bata.
Todo tanggi naman sa paratang si Bagalaksa. Aniya, idinamay lang daw siya ni Pobadilla dahil sinisingil niya ito sa utang.
Ewan ko po sa kanya kasi po niinuman po, sinasabi niyang nag-inuman tapos ni ako daw ang naunang gumalaw sa bata. Sabi ko, paano nangyari yon? Sabi ko, ni sa inuman po hindi tayo magkatabi. Hindi naman po kami magkasama, sir. Kaya yun na din ang inano ko sa sarili ko. Bakit gano'n? Hindi naman po pwede maghumingi ng tawad sa kanila kasi wala naman akong kasalanan dyan. Hindi.
Laking pasasalamat naman ng pamilya ni Rhea May dahil naaresto na ang mga sospek. Ang gusto nila, mabulok sa kulungan sina Pobadilla at Bagalaksa.
Gusto ko po silang Magdusa. Gusto ko iparanas sa kanila kung anong pinaranas nila sa anak ko.
Sinagot ng lokal na pamahalaan ng General Trias ang gastusin sa pagpapalibing at abogado para sa pamilya ng biktima. Nahaharap ang mga sospek sa kasong rape with homicide. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.